Mapagpalang gabi po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today is September 16, 2025, and our topic is all about huwag kang mag-suicide. Ito ang tatlong dahilan. So our concept is all about soul sleep or spirit sleep. So may mga nagtuturo na kapag namatay yung isang tao, tulog lang ang kaluluwa at magigising lang pagbalik ni Kristo. Pero ang Biblia ay nagtuturo na ang katawan lang ang natutulog sa libingan, habang ang kaluluwa ng mananampalataya ay agad na kasama ng Diyos. So sabi nga sa 2 Corinthians chapter 5 verse 8, kapag wala na tayo sa katawan, tayo ay nasa piling na ng Panginoon. Kaya ang kamatayan para sa Kristiyano ay hindi kawalan ng malay, kundi isang pagpapasok sa presensya ng Diyos habang naghihintay ang muling pagkabuhay. So, dadako na tayo sa ating Bible reading. So, our Bible readings for today is all about 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 15, ASNB version. Mga kapatid, hindi namin gustong maging mangmang kayo tungkol sa mga namatay na para hindi kayo malungkot tulad ng mga taong walang pag-asa. Dahil naniniwala tayo na si Jesus ay namatay at muling nabuhay, naniniwala rin tayong dadalhin ng Diyos ang mga namatay na nananalig kay Jesus para makasama niya. Ito ang itinuturo namin sa inyo ayon sa salita ng Panginoon. Tayong mga buhay pa hanggang sa pagdating ng Panginoon ay hindi mauunang bumangon kaysa sa mga namatay na. So ngayon, dadako na tayo sa ating teaching, yung tatlong dahilan kung bakit hindi dapat magpakamatay. So first, yung suicide ay hindi nagtapos ng kamalayan. May buhay pa rin pagkatapos ng kamatayan. Second is may mga taong tunay na nagmamahal at nagmamalasakit sa atin. So alam naman natin na kahit hindi natin nakikita is may mga friends or family tayo na nagmamalasakit sa atin, na pinapaalalahanan tayo na huwag magpakamatay. And last is may mga magandang plano at may layunin ng Diyos para sa buhay natin. So, lahat ng mga pagsubok naman na ibinibigay ni Lord sa atin is lahat yon is may purpose. Kumbaga, hindi siya magbibigay sa'yo ng hindi mo kaya na labanan dahil alam ng Diyos at pinlano ng Diyos na saktan ka para tumapang at lumapit ka sa Kanya. So, ngayon dadako na tayo sa ating application. So, yung first application is dapat tayo magtiis at maghintay dahil darating yung pagliligtas ng Diyos sa tamang panahon. So, alam naman natin na lahat ng oras, lahat ng tinakda niya is mapupunta sa tamang panahon. Lahat ng plano niya, kung ano man yung problema mo, lahat yan, iligtas tayo sa tamang panahon. Second is lagi nating isipin na ang mga mahal natin sa buhay na nagmamahal at nag-aalala sa iyo. So, syempre isipin natin na maiiwanan natin sila, hindi lang sa physical natin, kundi sa emotional natin. So, dapat pahalagahan natin yung mga taong nagpapahalaga sa atin na huwag tayo magpakamatay at sundin sila. And last is, piliin nating manatiling buhay kahit hindi mo pa lubos na nauunawaan ang dahilan ng mga nangyayari. So, ngayon dadako na tayo sa ating last part is our discussion. Our discussion takas about anong kahalagahan ng kaalamang hindi natutulog ang kaluluwa. So, mahalaga ito dahil nagbibigay ng pag-asa na may buhay pa pagkatapos ng kamatayan. So, alam naman natin na hindi katapusan ng kamatayan, kundi pagpasok sa presensya ng Diyos para sa mga sumasampalataya. So, kaya kung naiisip natin magpakamatay is dapat nating alalahanin na hindi ito takas, kundi mas malaking problema. So, parang ako kapag may mabigat ako na problema sa buhay is mas mabuti na manalangin at lumapit tayo sa Diyos kaysa sumuko. So, natutunan ko na ang buhay ay regalo mula sa Diyos at may plano siya para sa akin, kaya pipiliin ko mabuhay at magtiwala sa Kanya. So, let's pray po. Lord God, maraming salamat po sa paalala na ang kamatayan ay hindi katapusan, kundi simula ng buhay na kasama ka. Lord God, tulungan mo kaming huwag sumuko sa buhay kahit mahirap, kundi magtiwala sa plano mo at sa pag-ibig mo. Lord God, alalahanin po namin na may nagmamahal sa amin at may misyon ka para sa aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen.